What's up, guys? For today's video, pag-usapan natin ngayon yung mga dapat mong ugali pag nandito ka sa ibang bansa. Okay? Yung mga nagbabalak mag-abroad dyan, yung mga gustong magpunta dito or mga nagdadalawang isip, ano ba dapat na ugali ang gagawin mo pag nandito ka na? Kasi may mga pangyayari dito na hindi mo inaasahan, kagaya ng babalik ka sa agency kasi hindi kayo nagkasundo ng amo mo. Tapos, or ibibenta ka ng amo mo sa ibang employer kasi nga ganun. Okay, pag-usapan natin yung ugali. Ano dapat ang ugali mo? Una sa lahat, ang pinaka masasabi ko talaga na dapat mong maging ugali dito, kilala mo yung sarili mo. Kasi pag kilala mo yung sarili mo, kahit saan ka dalhin, kahit saan ka ibigay, kahit saan ka mapunta, kayang-kaya mo dalhin ang sarili mo. Hindi ka malulungkot kasi alam mo ang nangyayari sa buhay mo. Okay? Pangalawa, huwag kang matakot. Dala-dala mo lagi kung sino ka at ano ka at ano ang dahilan ng pinunta mo dito. Huwag kang matakot sa bahay na mapupuntahan mo. Ready ka lagi. Dapat, oh, what if ganyan? What if ganto? Okay? Pangatlo, maging alert ka. Kasi, hindi mo masasabi ngayon, bukas, or ngayon, trabaho ka, bukas, mamayang gabi, balik ka na pala sa agency, ganun. Alerto ka, anytime na sasabihin ng amo sa'yo na hindi nga magsasabi, sasabihin nga agad nga, ano ka na? Doon ka na sa agency, pack your things na agad. Oo. Yun ang pinakamaganda na para hindi ka malulungkot, hindi ka madidepress. Okay? Bye-bye.